Ayan guys, ah, magandang magandang umaga na guys. Ah, alauna na guys, no? Ah, ito yung aming trabaho dito guys sa pier. Ah, ayan guys. Ah, magdamagan talaga to guys. Ah, sa ganitong sitwasyon guys na sobrang ah, ah, traffic na papasok. Tapos ah, traffic din na palabas. Ah, ganito po ang aming ah, trabaho dito sa pier mga idol. Kaya ah, sipag-sipag lang mga idol. Ah, sipag tiyaga lang talaga. Ah, pag wala kang tiyaga mga idol ay ah, wala ka, hindi ka magtagal dito mga idol. Ilang ah, oras na ako pumila mga idol. Ah, siguro dumating ako dito mga idol ay ah, alas otso. No, ah, alas otso. Tapos sa uh, anong oras na ah, ngayon, alauna na, hindi pa rin ako nakapasok mga idol. No? Ah, iba naman ang tra iba naman ang pila dito papasok mga idol, ah, iba din ang pila doon palabas. Kung ano ang ah, pila doon sa loob, ah, dito sa labas, ah, mga idol, ah, ganun din ang pila doon sa papasok, ah, yung ano palabas. Kung anong pila palab, ah, papasok mga idol, ah, ganun din ang pila palabas mga idol doon sa loob. Kaya ngayon ay ah, alauna na mga idol. Ah, siguro maaga na tayo makalabas nito mga idol. Ah, ayan, ah, sipag tiyaga lang talaga mga idol para sa pamilya. Ah, ayan mga idol, no. Ah, pinakita ko lang sa inyo mga idol ang ah, sitwasyon ng aming trabaho dito sa pier. Ah, ayan mga idol, ah, ito mga idol, ah, hindi ah, pagmamayabang to ah, sa akin mga idol. Ah, ano to mga idol? Ah, senior ko lang to, senior ko lang sa inyo ang ah, aming ah, sitwasyon ah, dito sa pagpila. Ah, makapasok lang kami sa loob ng pier mga idol para ma makakuha ng ah, pangarga sa loob para mai-deliver sa ah, bodega sa kliyente. Ano mga idol, no? Ah, uh, yun lang ah, mga idol. Ah, maraming maraming salamat mga idol ah, sa panonood sa ating ah, video. Ayan, ah, bye-bye mga idol.